na kami ay maging accountable at maging tapat sa aming mga guidelines at code of ethics.
Hmm. Paano ngayon yung mga hinanakit at hinaing sa inyo ng mga kasama kong naunang nagsabi rito, na nagsalita? Isa-isa nilang isiniwalat sa inyo ang kanilang mga sama ng loob. Nandun yung ating retired justice ng Korte Suprema. Sa makatwid, hindi, hindi tayo nakakasiguro. Kahit na siguro ilan pang retired justice ang ilagay natin dyan, sapagkat code of ethics lang ito eh. It is a self-imposed regulation na kayo lang naman ang pwedeng sumunod o hindi.
Your Honor, yun naman pong mga narinig kong ibang hinaing ngayong araw ay